Ayan, first timer to sa pagkakalas ng half carcass, no, tuturo natin. So dahil hindi niya pa alam to, bibigyan ko muna siya ng guide dito para hindi siya malito. 1, bilangin mo, 1, 2, 3, 4. Na, 1, yung pinakamaliit na buto ha, kasi minsan nakatago yan. Sa ibabaw ng 5 ribs, lalagyan na natin ng palatandaan dahil first time mo pa lang naman. Diyan mo iiwain. Tapos pagdating dito, may iwasan kang buto kasi may buto rito eh. Tapos dito naman, 2 joint. 1, 2, 2 joint. Ayan, ayan yung iwain, palatandaan yan. Okay? Oh. Game. Tanggalin mo na yung tampalin. Ay, hindi ganyan ang hawak ng knife. Hindi yan itak. Ganito lang, power grip. Yan. Tapos steel. Pagka hindi na masyado, hindi mo nakukuha yung tali, mag-steel ka. Yan, hatak. Hatak lang. Yeah. Next, tenderloin. Yan. Pahay mo lang ng diretso. Sige, yan. Iwanan sa ilalim yan. Diretso mo. Sige, diretso pa. Sige, sagad mo. Yan, ikot. Hindi, ikot mo yung knife mo. Hindi yung kamay mo iikot. Yan, yan. Sige, tanggal yan. Sige, hanggang ilalim. Ops! Dito lang. Dito lang, kapantay lang ng tenderloin. Ayusin mo yung hawak sa knife mo. Ayusin mo yung hawak sa knife. Pag nahihirapan ka dyan, doon sa ibabaw mo. Yan, pag ganyan. Ops. Dito lang yan, dito lang yan. Ayan lang yan. May ano lang yan, may layer lang yan. Ayan, oh. Ayan, tanggal yan. Yan, hiwain mo yan. Yung ayusin mo yung hawak sa knife mo. Ayusin mo. Yan. O, tanggal na yan. Ganyan lang pagtatanggal ng tenderloin na. O. Tapos ito, itong taba, iwain mo. Pababa. Ayusin mo yung hawak sa knife mo. Ganito. Ito yung grip. Ito yung hawakan. Ito yung kamay. Ganyan lang. Hindi yan pupunta dito kamay mo. Kasi pag ikaw nahiwa, bakasyon ka din. Ayan, hiwain mo pababa yan. Tsaka yung laman na nakakapit. Ayan, yan. Ops. Sige, diretso lang. O, kapantay ng 2 joint. Hiwain mo. Pantay. Ayan yung 2 joint. Tingnan mo, tingnan mo 2 joint. Ito yung isang hiwa, 1 joint, 2 joint. Okay? Hiwain mo, diretso.
Ilang tokwa?
Hindi. Wag, wag. Yan, hiwain mo to. Lagpasan mo yan. Kumbaga, palatandaan mo lang yan. Tapos ito yung papantayan mo. Yan. Diretso lang, diretso. Ito, hawakan mo to. Ito, hawakan mo. Yan. Yan, hiwalay mo na yung balat. Sige, sige. Oo, oh, hiwalay na. Ay, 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 oh. Sige, hindi, huwag mong baliktarin yung knife mo. Hiwalay mo pa. Yan. Oh, huwag mo isahid sa lamesa yung knife, okay? Hiwalay mo na patalikod. Yan, dire-diretso lang.
Sige, diretso lang. Sagad, sa likod. Sige, sagad mo. Ayan, pataas. Ops. Pagka, oh, ayan. O, ano gagawin mo dyan? Hindi ganyan. Hindi ganyan. Baliin mo. Baliin mo. Bitawan mo yung knife. Kapitan mo to. Bali. Ito, ito, ito. Hawakan mo to. Ayan, bali. Okay. Para hindi, okay na yan. O, tapos hanapin mo kung saan yung nabali. And then, hiwalay mo. Okay na tayo sa ham leg. O, shoulder tayo. Shoulder. O, bilangin mo yung buto, ribs. Apat na ribs. Sa ibabaw ng five ribs ko dumali. Yan. Yan. Tapos ikot ng konti lang. Tapos balik. Okay, very good. Okay, hiwa. Pag matigas na yung nasa loob, ibig sabihin shoulder blade yun. Na-adjust mo ng konti yung knife mo. Ayusin mo yung hawak sa knife. Yan. Huwag mo i-ganon yung knife mo. I-ano mo lang. I-ganyan mo lang. Yan. Huwag mo itutusok. Mahihirapan yung kamay mo. Kahit sa loob. Yan. Sige, hiwain mo na lahat. Lahat ng laman, tsaka balat. Sige. Sige, hiwain mo na lahat ng laman, tsaka balat. Pagka may buto sa loob, iiwas mo yung knife mo na konti. Di ba? Kasi mahihirapan ka. Ito, hawakan mo to. Ayan, ayan yung tirahin mo. Mahirapan ka kasi niyan, dami pang laman sa loob eh. Hiwain mo na lang muna ng diretso. Ito, steel. Steel ka. Sige, hiwa. Hiwa, punitin mo yung balat na yan. Gamitan mo ng steel. Yan. Okay, natututo na kahit paano mag-steel. Sige, o, di ba? Sige, hiwain mo pa. Hiwa paangat, papunta rito. Yan, tapos sunod-sunod, papunta sa likod. Sagad mo sa likod. Yan, sagad mo sa likod. Yan, palabasin mo yung knife doon sa likod. Sige, yan, okay. O, tapos, bitaw. O, baliin mo, baliin mo. Bali. Yan. Sige, bali. Yan. Sagad dyan, sagad. Yan, okay. Balik. O, tapos hiwain mo yung nabali. Yan. Iwasan mo yung mga buto, ha. Pag matigas, buto yun. Oops, yun, diretso, diretso lang. Diretso lang, huwag mo i-slant yung knife mo. Yan, diretso lang. Oops. Kaya mo na dun. Yan. Okay na yan. O, so, tapos na tayo sa primal cuts. Hiwalay ko lang muna to para hindi ka masikip. Deboning tayo, deboning. O, ito, deboning. Baboy sa inyo, sir? Baboy? Okay. So, ito, deboning. Dito ka humarap. Yan. Ito, hiwain mo yung pa-slant papunta rito sa joint. Ito yung joint. Sige, hiwain mo.
Power. Power. Dito yung daliring ito, nandito sa gilid. Ito, ganyan oh, tsaka may hiwa. Ang gagamitin mo sa knife, ito lang. Huwag mo nang gamitin to. Okay? Okay. Yan. Hops. Sige, kapay mo yung joint dito. Angat pa. Angat pa. Huwag mo gawin lagare. Isang hiwa lang dito yung joint. Yan. Sige. Ganyan mo. Silipin mo. Angat pa. Hindi, huwag mo kamayin. Dali, knife lang yan. May pag na, yun. Lumabas na. Yun, hiwain mo yun. Hiwain mo yun. Yung malambot na yun. Dito, sagad mo. Yan. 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 Sige. Sige, hiwa. Diretso lang. Isang hiwa lang. Isang hiwa lang yan. Isang hiwa lang. Okay? So, dito tayo. Sinong bibiling baboy? Hiwa, diretso lang. Yan. Hawakan mo to. Yan. Lumabas yung joint. Hiwain mo yan. Oops. Yan. Dyan sa taas. Isang hiwa lang. Yan. Pasok mo yung knife mo. Pa letter C. Pasok yung knife. Knife. Jay, hanapin mo yung longganisa. Hindi dyan, hindi pa baba. Dito sa loob. Power. Dagger. Ganon, oh, ganon. Hawakan mo. Dagger. Sige. Pasok mo yung knife mo. Hawakan mo to. Angat mo to. Yan. Pasok mo yung knife mo. Tanggalin mo yung litid. Dulo lang ng knife gamitin mo. Dulo lang ng knife. Pa letter C. Very good. Okay. Okay na yan. Naputol na yan. Oops. Huwag mo sagad. Tapos dito, sundan mo yung buto. Dagger ulit. Dagger. Dagger. Yan. Sundan mo yung buto. Palabas. Dikit mo lang yung knife mo sa buto. Okay. Very good. Diretso. Okay. O, kabila naman, paikot. Pag ganun.
Video pang bobis daw.
Jay, kunin mo yung baga.
Kalahati po.
Ganito. Yan. Tapos balik na rin yung knife mo, paikot. Hanggang dito.
Ito lang sa kalahati nito kuya.
Sige. Sagad. Sige. Okay. O, tapos tanggalin mo na yan. Sige. Ganun. Yan. Iwa, power. Sino pang bobis? Wait lang ah. Wait, wait. Power, power. Power, tapos islant na yung pahiwa, lalagyan mo ng laman. Yan. Okay, lagyan mo ng laman. Alam mo naman kung paano yung ginagawa nating pantinda, di ba? Yun, hiwain mo yun sa ibabaw. Okay. Yan. Oops, sama mo yung balat ha. Yan, hiwain mo yan. Okay, hiwain mo na yan. Diretso. Diretso lang hiwa, wag pa islant. Diretso lang. Ay, no.
Okay na yan, walang balat. So, first layer tayo. Bias, try natin. Tanggalin mo itong balat. Punitin mo yung balat. Hindi, ganito. Hiwain mo. Hiwain mo, punit. Yan, punit. Punitin mo. Hindi ganyan. Hindi ganyan. Punitin lang. Okay. So, first layer tayo. First layer. First layer, yan. O, yan. Guhit na yan. Sundan mo yan. Oh, yung knife mo, yung kamay mo, yung ano mo, gamit, yan, sa knife. Huwag mo kasi straight yung knife mo. Pagka, ayan, ganyan ang gamitin mo. Oh. Kasi pag ginano mo yung knife mo, mahihirapan ka. Yung kamay mo. Yan, sige, iwa. Sige. Sige, dito mo isagad. Papasok dito. Yan, papasok dyan. Very good. Okay, sige pa, isa pang hiwa doon. Okay. O, dagger. Dagger. Idikit mo lang yung knife mo sa buto. Sundan mo lang yung buto. O, yan. Ayos, ayos mo yung baboy mo para di ka nahirapan. Okay, sige, dikit mo lang sa buto. Yan. Okay. Okay, labas mo, ilabas mo. Yan. Pag may buto, iwasan mo yung buto. Okay. O. Okay. Up. O, ikot. Ikot mo yung baboy. O, tapos wait lang. Butasan mo dito. Ito, butasan mo yan. Para may hawakan ka. Sige. Yan, okay. Yan, hawakan mo. Dagger. Tapos yung dulo lang ng knife, ang gagamitin mo, tanggalin mo lahat ng laman na nakadikit. Sige. Yan, hiwa lang. Yan. Sige. Tatanggal yan. Nasagad mo hanggang sa dulo. Sige. Yan, kaya tayo gumawa ng hawakan na yan ang hawakan mo.
110.
Sige, sagad. May buto yan. May nikap dyan na tinatawag. Sige, isama mo na sa pigi yun. Okay.
Baga po ba kayo?
Okay. O, tapos paikutan mo ng hiwa. Sige, kahit hawakan mo na yung bias. Yan, para mas maano mo. Yan. O, tanggalin mo lahat na. O, power na. Power na. Power na, yan. Okay, so next, shoulder. Shoulder tayo. O, baka may bibili po ng baboy dyan. Shoulder.
Tanggalin mo itong pork ribs. Jay, paubaya mo na kay Ate Bonjang yan, yung baga.
Ilan yung ano, pang-bubis mo?
Isa lang yan.
Maliit?
Ayun, oh. Oops! Pagka ganitong walang buto, angat mo, dito mo hiwain. Kasi kailangan natin yung soft bone.
140.
Ah, laman-laman na mo. Sige, hiwa. Yung ginagawa natin soft bone, di ba, yung pinapatanggal ko sa'yo? Ayan yun. Sige, hiwa. Hiwa.
Kunin ko na lahat yan.
Sige. Lahat na laman loob.
Ah, hindi. Yung pang-bubis lang.
Yan. Ito, hiwain mo dito.
299.
Yeah.
299.
Alam ko minsan.
Sige, hiwain mo. Diretso lang. Ito next, ha.
Teka lang.
Tama lang ko nito.
299.
299 daw. No?
Up. Thank you po. Oops. Yan.
Yung plastic kuya.
Pag nahiwa mo na dyan, hanggang layer, ikot mo, ikot.
Ito, mukhang baga.
May baga, baya atay yan eh. Sige, dito, dito mo hiwain. Dito. Sundan mo lang yung mga buto.
Para tayo magaan eh, parang coke.
Oh.
Yung maliit?
Yung lapay, sama mo yung lapay. Yung parang atay na mahaba. Parang dila. Hiwain mo paangat ha.
Ito, kuya.
Oo. Para hindi masyadong malaki. Yan. Sige. Yan. Angat mo na din. Yan. Sige, angat mo yan. Tanggalin mo yan. Sige, lamanan mo ha. Huwag naman sobrang mabuto ha. Sige, hiwa. Sige. Yan. Ops. Ikot mo para di ka nahirapan. Oh. 120. Yan.
180?
Very good. Very good.
Hindi na, wag na ko na. Ako nang bahala dyan.
Very good. Ang daling turuan to kaysa sa iba. Oh, yan. Tanggalin mo yung taba. Tanggalin mo yung mga taba na yan. Ayan, oh. Ayan. Hindi, ito lang. Yung mga taba lang na to. Ayan. Sa ibabaw. Sige.
Yung sa kanya, di. May gulay na siya.
Sino to? TV.
Assist mo na. Para matapos na. Sige.
Diretso ito, kuya.
Tanggalin mo to. Ayan. Tanggalin mo na yan. Okay na yan. Ayan. Yan. Tapos ganito. Ito, baka mautot ka dito. Ito. Yan, nakikita mo yung straw na yan. Huwag ka lalagpas dyan. Huwag ka pupunta doon ha. Straight mo lang.
Straight lang yung hiwa.
Kasama na yun.
Okay.
248 po.
Hop. Straight lang. Nakita mo itong puti na to?
45.
Kasi ito yung shoulder blade eh. Yung ibabaw niyan, duktungan ng pato front yan, tsaka shoulder blade. So itong diretso na to, hiwain mo. Yan, guhit na yan. Nakikita mo yung puti na yan ha. Ayan yung palatandaan mo. Sige, straight, hiwa. Sige. Sige, silip, hiwa. Hiwa. Okay. So pag nakita mo, wait, pag nakita mong ganyan, hindi bilog, ibig sabihin, nasa shoulder blade ka.
Kano yan lahat? 180, tapos
So aangat mo ng konti. Angat mo dito. Hiwain mo yan.
Lahat po, 60 po lahat.
Yan.
60 po.
60.
248 po lahat.
Sige.
269 ba?
Oops.
Ah, sorry, 260.
Uy. Ano?
60.
250 ba, sir?
Yung mga kabayo.
22.
Oh, 22 eh.
Okay na yan. Yan, hiwalay na. Hiwalay mo pa. Sige.
20, ito akin na eh.
Oops. Huwag mo ihiwalay yung kasim kasi may sira yung kasim natin.
Five, kuya.
Okay?
Ano pa?
Tapos ito, yung mga litid na to, hiwain mo pababa. Sige. Oh, pag ganito, pahiga. O ganyan, oh, hiwain mo. Ah. Sagad mo sa buto, ha? Sagad mo sa buto. Sagad mo sa buto. Yung knife mo sa buto nakadikit. Dito ka talaga mahihirapan. Oh. Ito. Tapos hiwain mo dito. Nahihirapan ka eh. O, yan. Dito ka, ayan. Tapos hiwain mo to. Oops. Hiwain mo to. Hiwain mo tong buto. Guhitan mo, guhitan mo. Ayan. Sige, okay na yan. Kasi ang papaangatin mo dyan yung soft tissue. Kasi pag di mo napaangat yun, mahihirapan kang tanggalin yung shoulder blade. Baka imbis na utot lang, may tae pang kasama. Ops, ops, hindi ko pa pinapahatak. Basta naangat mo na yan. Tapos ito, hiwain mo to. Tingnan, tingnan, wait, wait, wait. Ayan, dito. Hiwain mo to. Simula sa dulo hanggang dito sa dulo. Okay. Dikit mo yung knife mo sa gilid ng shoulder blade. Dikit mo yung knife mo sa gilid. Yan. Ha? Hiwain mo yung buto. Yung gilid ng buto. O, yan. Doon, doon, doon. Ganito, oh. Ganito. Turo ko sa'yo, ha? Diba, yung shoulder blade. Ito yung buto ng shoulder blade. Hihiwain mo yan. Simula sa buto. Susundan mo yan. Yung buto niya yan. Hanggang dito. Ayan. O, ikaw gumawa. Dali. Kailangan matanggal mo yan. Sige, hiwain mo. Kailangan punit yan. Para kasi pag inangat mo to, ha. O. Ito, pakita ko muna sa'yo, ha. Kasi hindi mo pa alam. Hindi ka kasi nanonood sa akin. Panay ka lang cellphone, eh. Yan, hiwain mo yan. Hiwain mo yan.
Kaya ganito.
Okay?
Di ba ganda ko
Pag nahiwa mo kasi yan, ayan o, matatanggal yan sa pagkakakapit. Okay? Ayan o, oh. Ayan o. Kaya nahiwa mo na kasi, tanggal na yan. So, ang mangyayari dyan, tutulak mo ngayon yan. Pag-aangatan, o ikaw, tulak mo. Tulak mo isang daliri lang, yung kanan. Tulak mo. Ito. Yan. O, di ba? Ganun yung mangyayari dyan, ganyan kakalabasan yan. Yung kabila, eto kasi mahirapan ka maghatak, hiwain mo rin yung puti na yan. Hiwain mo. Hawakan mo to. Yan. Yan. Ikot mo, ikot mo para di, ayan, sige. O yan. Wait. Ikot mo para di ka nahihirapan. Yan. O. Para komportable. Yan, yung ganun din. Yung katulad ng kanina ginawa natin, sundan mo lahat ng gilid ng shoulder blade. Sundan mo yung buto, yung gilid. Ito, titingnan mo. Yan, nakaangat na. May nakakapit na litid. Yan. Iwain mo yan. Kasi gilid na yan eh. Yung gilid na yan eh. Yan, sa ibaba, huwag sa ilalim. Yan. Oh, gilid lang, gilid. Gilid ka lang. Gilid, yan. Susundan mo lang yan. Mamaya, iuwi mo yan sa bahay, ah. Pag-aralan mo mabuti. Sige, iwain mo to. Yan, atake mo, tingnan mo kung okay na. Kasi pag may nakakapit pang soft tissue dyan, hindi mo yung mahahatak. Okay na, okay na yan. Tanggalin mo yung litid dito, paikot. Dikit mo lang yung knife mo sa buto, ha. Dikit mo yung knife. Dikit mo yung knife mo sa buto. Yan. Dikit yan. Sige, tanggalin mo. Yan. Paikot. Paikot. Okay. O, tapos kayasin mo yung ila. Oops. Ganto. Kayasin mo yung ilalim. Kayasin mo. Tanggalin mo lahat ng laman. Ganto. Ganto, pwede yung ganto. Di ba? Ito, ganto. Para hindi ka nasisilip sa ilalim. Gaganyan mo lang yung knife mo. Kayas, kaliwa, kanan, tapos hiwa. Hiwain mo lang yan. Hiwain mo lang. Kasi may soft tissue lang sa ilalim yan. Tapos ito, pagka nagawa mo na yon, ito, hawakan mo to, tulak mo lahat ng laman. Sige, tulak. Oh, bitawan mo yung knife. Tulak. Oh, dito mo hawakan. Yan. Ang tulak pag ano, no? Yan. Kailangan makita natin yung dulo ng shoulder blade. Ayun. Dali. Okay. Okay, ikot. Tapos hatak. Wait, wait. Komportable ka. Kanan pang hatak mo. Bakit naliwa pa? Oh. Sige, hatak. Hawakan mo yan. Hawakan mo yan. Pasok mo daliri mo dyan. Punit. Pagka ganyan may nakahawak pa, tulak mo lang to. Yan, tulak mo lang yan. Pwede pa yan.
Oops. Yan. Wait, wait. Kasi may litid yan dito sa gitna. So, ang gagawin mo, puputulin mo yan. Putulin mo yung litid. Ito, ito, ito. Ito, ito, ito. Yan. Yan. Tsaka mo hatakin ulit. Yan, yan. Hatak mo yan. Okay. Kahit magkaluray-luray ang kasim natin, walang problema. Ako bahala dyan. Basta sira lang sa hiwa yan, pero hindi yan sira sa ano, pagtininda. Yan. Ang tawag dito, giniling na hindi ginamitan ng grinder. Ito, ito. Alam mo yung pata ng dinosaur. Kapitan mo yan. Kaya sa susunod, lahat ng video ko panoorin mo, hiwain mo. Para hindi na kita i-guide. Yeah, hiwa. Para just in case na ito. Hindi ako umakyat na maaga, nandito kayo, may bibili na, pwede nyo nakalasin yung baboy. Okay? Ito, ito, ito. Ito. Ayan, hiwa.
Mali, pagkalas namin, mali.
Ayan. Ayan. Ha?
Pagkalas namin, mali.
Walang problema kung mali. Basta tama yung presyo yung bebenta nyo.
Diretso, kuya.
Ah, diretso ito. Ito hanggang dito yan eh. Okay. Sagad pa, sagad pa. Yan. Yan. O, tapos hiwain mo yan, yung balat. Yan. Okay. Yan. O, tapos, ang hiwa ng ito yung pata natin. Ang hiwa niyan dito lang. Ayan, ayan. Kapantay lang ng siko. Ito, ayan o. Ayan. Wag niyo sobrang laman. Okay na yan. Tapos tanggalin mo na yan. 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 Paano magtanggal yan? Angat mo yung pata. O, hiwain mo yung mga pinaghihiwa mo. Sige. Sundan mo yan. O. Sige. Sige, yun. Tama yun. Yan. Angat mo to. Angat mo to. Para di ka nahirapan yan. Sundan mo lang yan. Sige. Sige. Sige pa. Yan, yan. Very good. Very good. Very good. Very good. Konti pa. Okay. Good job. Done. Okay. Good job. Nalalagkit ka na. Ayan na yun. Nagpawisan ka na malapot. Okay, kakalasin ko muna. Carbs, diyan ka muna. Kakalasin ko na ito isa para tuloy-tuloy na pagdi-display.
Yun, so,
Kasi pag nagsabay kayo,
Bakit hindi binalik to?